Kabisakol, ayan. Meron tayong project na naman, pinagawa sa atin. Ayan. Montero. Montero. Mitsubishi pala. <laughs> Hindi Montero. Ayan. L2. Issue to, nawala ng lamig. Ayan, nawala ng lamig. Pinakuha niya sa labas, pina-check. Eh, ang sabi, i-vacuum test muna at dagdagan ng freon. Ngayon, dinala sa akin kasi medyo namahalan sa kanya. Pinabili ko ng freon. Saka binacuum test ko na, kinarga ko na. Ayan. Ayan na, kinarga ko na siya. Ayan na yung binabili kong freon. Ayan, nakarga ko na. Okay na siya, malamig na. Tuwan-tuwa siya. Kaso, ang naging cause naman dito, kaya nag-high pressure siya kasi nasira yung pan. Ayan, di na-check nung nag-check din na una. Ayan, pinabili ko ng pan motor. Ayan guys, pinabili ko. Pag nalagay ito, hindi na siya mag-high pressure kasi may supply siyang hangin. Kasi dito, ito lang nagsusupply sa kanya, yung pan niya sa main. Ayan. Kaya pag nag-check kayo ng aircon, laging tingnan kung umaandar yung pan niya dito sa unahan. Ayan guys, thank you.